May mga tao dito sa mundong ito na likas sa mapagmataas. At nakakalungkot isipin na dinadamay nila ang Diyos sa kanilang mga walang kabuluhan na pananalita at kanilang sinusubok ang Diyos. At tatalakayin natin dito sa video na ito ng mga taong sikat na pagkatapos nilang hamunin ng Diyos, sila ay binagsak ng Diyos at namatay. Thomas Andrews. Si Thomas Andrews, siya ay isang British businessman at siya nagdisenyo ng Titanic. Maraming humanga kay Thomas Andrews sa kanyang kakayanan at sa kanyang karunungan dahil sa kanyang disenyo ng Titanic. Ito ang pinakamalaking barko sa kanyang kasaysayan. Sa isang interview, kanyang sinabi, "Even God Himself couldn't sink this ship." Kahit ang Diyos ay di kayang palubagin ito. Alam natin ang sikat na Titanic ni Thomas Andrews ng panahon na yun. Nakakalungkot isipin na ang malaking barko na kanyang sinabing hindi kaya palubugin ng Diyos ay lumubog, nabangga sa malaking iceberg na ito naging sanhi na maraming mga tao ang nalunod at namatay ng panahon na yon. At kasama na si Thomas Andrews sa paglubog ng Titanic. Marilyn Monroe. Si Marilyn Monroe, isang American actress, model, at singer. Siya ay sikat na sikat sa kanyang kapanahunan. Siya ay iniidolo ng maraming mga tao. Ngunit siya ay nakaranas ng matinding kalungkutan, depression at anxiety. Sa panahon na yon ni Marilyn Monroe, may isang lalaking evangelist na nangangalan na Billy Graham. At si Billy Graham ay sinugo ng Panginoon upang magpahayag ng mabuting balita. Ngunit na nakakalungkot isipin ang tugon ni Marilyn Monroe, ang kanyang sinabi, "I don't need your Jesus." Hindi niya daw kailangan si Jesus. Pagkalipas ng isang linggo, si Marilyn Monroe ay natagpuang patay Natagpuan patay dahil nagpakamatay dahil sa matinding depression. John Lennon. Si John Lennon ay isang sikat na singer at singer ng The Beatles. Dahil sa sobrang kasikatan ng Beatles ng panahon na yon, nasabi ang ganitong pananalita ni John Lennon. Ganito ang pagkasabi, "Christianity will go. It will vanish and shrink. I needn't argue about that. I am right and I be proved right will more popular than Jesus now." Marami ang umiidolo sa bandang Beatles. Pero nung panahon na narinig nila kay John Lennon ang ganitong pananalita, maraming mga Christian na nagalit sa kanya. Namatay si John Lennon dahil siya ay binaril na dating taga-suporta niya at dating humahanga sa kanya. Kaya ang katanungan, ano ang mapupulutan nating aral sa video na ito? Ang sagot ay huwag nating subukan ng Panginoon. Subukan sa mga walang kabuluhan ng mga salita. Kahit ika'y sikat, kahit ikaw ay tanyag na tao, kahit nasa iyo na ang lahat ng mga bagay ng mundo, matutunan natin na magpakumbaba sa Panginoon. Sapagkat nasusulat, ang mga nagmamataas ay binababa ng Panginoon Diyos. At nagpapakumbaba ay tinataas ng Diyos. Maraming salamat sa inyong panonood at pagpalain tayo ng Panginoon Diyos.